Libra, naramdaman mo na ba na may isang tao dyan na mahal ka pa rin, pero takot silang aminin ito? Paano kung sabihin ko sa'yo na ngayong gabi, ibinunyag ng tarot ang katotohanang matagal na nilang itinatago, ang mga salitang hindi nila masabi at ang pagmamahal na hanggang ngayon ay daladala pa rin nila para sa'yo? Hindi ito aksidente, narito ka dahil gusto ng uniberso na marinig mo ang mensaheng ito. Manatili ka hanggang sa huli, dahil ang aking ibubunyag ay maaaring magbago sa paraan ng pagtingin mo sa iyong nakaraan, sa iyong pag-ibig, at maging sa iyong kapalaran. Maligayang pagdating, Libra. Kung pinapanood mo ito ngayon, hindi ito aksidente. Inakay ka rito ng uniberso dahil may mensaheng nakalaan lamang para sa'yo. Sa Pilipinas, naniniwala tayo na walang nangyayari ng walang dahilan, bawat palatandaan, bawat panaginip, bawat sandali ay may kahulugan. At ngayon, binubuksan ng tarot ang pintuan upang ibunyag ang matagal ng pinaghihinalaan ng iyong puso, may isang tao na mahal ka pa rin, kahit sa katahimikan. Ang pagbasa na ito ay hindi lang tungkol sa mga baraha, ito ay tungkol sa enerhiya, kapalaran, at mga katotohanang hindi kailanman nabigkas ngunit palaging sumusunod sa iyo. Marahil naramdaman mo ito sa biglaang alaala, sa di inaasahang mga kanta, o sa paraan kung paanong ang kanilang pangalan ay muling bumubulong sa iyo. Ngayong gabi, ating ilalantad ang mga salitang hindi nila kailanman nasabi ng malakas. Manatili ka sa akin, Libra, dahil habang umiikot ang mga baraha, gayon din lilitaw ang mga kasagutan na matagal mo nang hinihintay, mga kasagutang maaaring magdala ng paggaling, kaliwanagan, at pag-asa pabalik sa iyong buhay. Panimula ng tarot spread. Libra, simulan na natin sa pagbubukas ng mga baraha para sa iyo. Habang iniikot ko ang deck, dama ko agad ang iyong enerhiya, banayad ngunit matatag, sugatan ngunit puno ng pag-asa. Para bang pinigilan ng uniberso ang mensaheng ito hanggang sa mismong oras na handa ka nang marinig ito. At ang oras na yon ay ngayon. Sa paniniwalang Pilipino, sinasabi natin na ang kapalaran ay palaging natatagpuan tayo, gaano man tayo tumakbo palayo. Ganoon din sa pag-ibig. Kahit walang salitang binibitawan, kahit gaano pa kalayo ang pagitan, hindi kailanman maitatago ang enerhiya ng puso. Ngayong gabi, ibubunyag ng mga baraha ang katahimikang matagal nang nakakubli. Ang unang baraha ay mabilis na lumabas, para bang hindi na makapaghintay, The Lovers. Isang makapangyarihang tanda ng koneksyong pangkaluluwa, ng pag-ibig na tumatangging maglaho. Hindi ito basta damdamin lamang, ito ay nakatakda, nakasulat sa iyong mga bituin. Ang ikalawang baraha ay nagpakita, The Moon. Mga sikreto, ilusyon, at damdaming ikinubli sa dilim. Libra, may taong nagtatago ng malalim na nararamdaman para sa'yo. Nanahimik sila, ngunit ang katahimikan ay mas malakas pa kaysa sa anumang salita. At nang hilahin ko ang ikatlong baraha, bahagyang nanginig ang aking mga kamay, The Six of Cups. Ito ang baraha ng alaala, ng nakaraan, ng taong hanggang ngayon ay nakikita ka bilang ligtas na kanlungan. Ano man ang nangyari, gaano man katagal ang lumipas, hindi ka nila malimot.
Ang tatlong barahang ito ay nagkukwento, isang makapangyarihang pag-ibig, nakatago sa katahimikan, at nakaugat sa nakaraan. May isang tao pa ring nagdadala sa iyo sa kanilang puso, Libra. Hindi man nila ito sabihin, malinaw na inilantad ito ng tarot ngayong gabi. Manatili ka, dahil hindi lang natin matutuklasan kung sino ang taong ito, kundi pati ang tunay nilang nararamdaman, ang dahilan ng kanilang pananahimik, at ang mga lihim na nais sana nilang masabi sa iyo. Ang kanilang nakatagong damdamin. Ang unang baraha na lumitaw para sa iyo, Libra, ay The Lovers. Ang barahang ito ay nagdadala ng enerhiyang napakalakas na tila nanginginig sa katotohanan. Ipinapahiwatig nito ang isang koneksyon na hindi lang basta simpleng pagmamahalan, ito ay malalim sa kaluluwa, espiritual, at bihira. Libra, nararamdaman pa rin ng taong ito ang pagkaugnay sa iyo sa paraang hindi nila maipaliwanag. Kahit magkalayo kayo, kahit isipin mong nakalimutan ka na nila, ang sinulid ng pag-ibig sa pagitan niyong dalawa ay hindi pa napuputol. Pagmulat nila sa umaga, dama pa rin nila ang iyong presensya. Minsan ay sa pinakasimpleng paraan, kapag may tumutugtog na kanta, kapag nakakaamoy sila ng pamilyar na samyo, o kapag nadaanan nila ang lugar na nagpapaalala ng iyong alaala. Pabulong na binabanggit ng kanilang puso ang iyong pangalan, kahit nananatiling tahimik ang kanilang mga labi. Para bang paulit-ulit silang ibinabalik ng universo sa iyong enerhiya. Ngunit ang pagmamahal na ito ay hindi lang tungkol sa pisikal na atraksyon. Ipinapakita rin ng The Lovers ang tungkol sa mga pagpili. Libra, hati ang kanilang damdamin. Maaaring pinili nila ang ibang landas, maaaring kumbinsido silang ang paglayo ay kinakailangan, ngunit sa kaibuturan ng kanilang puso, hindi ka nila kailanman binitiwan. Sa mga tahimik na sandali, kapag walang nakatingin, iniisip pa rin nila kung ano kaya ang magiging buhay kung hawak-hawak pa rin nila ang iyong kamay. Ang ikalawang suso ng kanilang damdamin ay mula sa The Hermit, isang baraha ng malalim na pagninilay at pag-iisa. Ipinapahiwatig nito na kahit pa tila abala, masaya, o napapaligiran sila ng tao, madalas pa rin silang lumulubog sa katahimikan para isipin ka. Inuulit nila sa isip ang mga naging usapan nyo, iniisip kung may nasabi ba silang dapat hindi, o kung may mga salitang sana'y iba ang pagkakabitaw. Palagi nilang tinatanong ang sarili. Tama ba ang ginawa kong manahimik? Nawala ko ba ang tanging taong tunay na nakaunawa sa akin? Libra, tibok pa rin ng kanilang puso ang nagpapatunay, hindi nila basta-basta kayang burahin ang pagmamahal na ito. Ipinapakita ng Hermit ang kaluluwang naghahanap ng liwanag, at ang liwanag na iyon, para sa kanila, ay ikaw. Kahit hindi man nila aminin ng hayagan, ikaw ang dahilan kung bakit patuloy silang umaasa, ikaw ang dahilan kung bakit naniniwala silang posible pa ring maramdaman ang tunay na pag-ibig. May mga oras na nilalamon sila ng sariling damdamin. Kapag nakita nila ang iyong larawan, o bigla na lamang bumalik ang isang alaala, tinatamaan sila ng napakalakas hanggang sa kailangan nilang huminto at ayusin ang sarili.
Sa paningin ng mundo, tila maayos at malayo sila. Pero sa loob, may bagyong umiikot ng pananabik at pangungulila. Libra, mahal ka pa rin ng taong ito. Ang kanilang damdamin ay hindi naiwan sa nakaraan, ito ay buhay na buhay, nakatago lamang sa likod ng takot, pride, o pagdududa. Malinaw ang sinasabi ng tarot, ikaw pa rin ang pinipili ng kanilang puso, kahit sa katahimikan. At kahit hindi man nila aminin ng malakas, bawat tibok ng kanilang puso ay paulit-ulit na bumubulong ng parehong katotohanan, mahal pa rin kita, Libra. Manatili ka, dahil sa susunod na baraha, ating ilalantad ang masakit na tanong, kung ganoon ka nila kamahal, bakit sila nananatiling tahimik hanggang ngayon? Bakit sila nanatiling tahimik? Libra, ang sumunod na barahang lumitaw ay The Moon. Ang barahang ito ay nagdadala ng makapangyarihang mensahe ng mga sikreto, ilusyon, at mga takot na nakatago sa ilalim ng ibabaw. Ipinapakita nito kung bakit ang taong ito, sa kabila ng lalim ng pagmamahal na nararamdaman nila para sa iyo, ay pinili ang katahimikan kaysa sa pag-amin. Ang Moon ay kumakatawan sa pagkalito. Libra, nahirapan ang taong ito sa sariling damdamin. Mahal ka nila, ngunit natatakot din sila kung ano ang ibig sabihin ng pagmamahal na yon. Sa kanilang isipan, may mga tanong, paano kung hindi na ganoon ang nararamdaman ni Libra? Paano kung buksan ko ang aking puso at tuluyan lang akong tanggihan? Ang mga tanong na ito ang bumabagabag sa kanila, at imbes na isugal ang pusong masaktan, pinili nilang manahimik. Isa pang antas ng barahang ito ay pride. Sa kulturang Pilipino, madalas nating sabihin, minsan, mas inuuna ng tao ang hiya kaysa puso. At eksakto itong nangyari dito. Dala nila ang mga damdaming hindi masabi, ngunit ang kanilang pride at takot na magmukhang mahina ang pumipigil sa kanilang kumilos. Mas pipiliin pa nilang magdusa sa katahimikan kaysa aminin na ikaw pa rin ang hinahanap ng kanilang puso. Ipinapahiwatig din ng Moon na maaaring may mga komplikadong sitwasyon sa kanilang paligid. Para sa ilan sa inyo, Libra, ang taong ito ay maaaring may mga responsibilidad na hindi nila basta maiwan, pamilya, trabaho, o baka isang relasyon. Pakiramdam nila ay sila'y nakulong, naniniwalang ang pag-amin ng tunay nilang nararamdaman ay magdudulot lang ng kaguluhan. Kaya't imbes na sundin ang pagmamahal, itinago nila ito sa kaibuturan ng kanilang puso, kumbinsidong mas ligtas ang pananahimik. Ang sumusuportang baraha ay ang Eight of Swords. Ito ang baraha ng pagkakulong, pagkakatali, at kawalan ng galaw. Libra, pakiramdam nila'y nakagapos ang kanilang mga kamay. Kahit gaano kalakas ang pagmamahal, pinapaniwala nila ang sarili na wala silang pagpipilian. Takot sa pagtanggi, takot sa panghuhusga, at takot sa hindi tiyak na bukas ang pumipigil sa kanila. Nais man nilang tumakbo papalapit sa'yo, may pumipigil sa kanilang buhay na naglalagay ng hadlang.
Masakit dito ay hindi ito kakulangan ng pagmamahal, ito ay sobra pa nga. Ngunit ang pagmamahal ay nakakulong, nakatago sa likod ng mga rehas ng takot at sitwasyon. Isipin mo ang isang taong nakatayo sa harap mo, desperadong magsalita, ngunit ang kanilang mga labi nananatiling tikom dahil sa bigat ng pasanin. Ganyan eksakto ang enerhiyang ipinapakita rito. Libra, sa kaibuturan ng kanilang puso, marahil pakiramdam nila ay hindi sila karapat-dapat sa'yo. Nagtatanong sila kung kaya ba talaga nilang ibigay ang kaligayahang nararapat para sa'yo. At imbes na sumugal sa pagkatalo, pinili nilang mahalin ka ng tahimik mula sa malayo. Ang katahimikan nila ay hindi kawalan, ito ay takot. At kahit tila malayo sila, tandaan mong sa bawat pagkakataong pinili nilang manahimik, hindi dahil hindi ka nila mahal. Ito ay dahil sobra kitang mahal at natatakot silang tuluyang mawala ka kung magsasalita sila sa maling oras. Malinaw ang ipinapakita ng mga baraha, ang kanilang pananahimik ay nakabatay sa pride, takot, at mga komplikadong sitwasyon, hindi sa kawalan ng pagmamahal. Mahal ka pa rin nila, ngunit ang kanilang puso ay nakakulong sa mga anino. Ang mga salitang nais nilang sabihin. Libra, ang sumunod na barahang nagniningning sa pagbasa na ito ay ang Knight of Cups. Ito ang baraha ng mga mensahe ng pag-ibig, romantikong pag-amin, at mga alok na puno ng damdamin. Malinaw nitong ipinapakita kung ano ang mga bagay na lihim na nais sanang sabihin ng taong ito sa iyo, kung sana'y sapat ang kanilang tapang. Kung nakatayo sila sa harap mo ngayon, Libra, ang kanilang puso ay bubulong, patawad. Hindi ako kailanman tumigil na mahalin ka. Gusto nilang ipahayag na bawat gabi bago sila matulog, ikaw ang iniisip nila. Ini-imagine nila kung ano ang pakiramdam na muling marinig ang iyong tinig, makita ang iyong ngiti, at maramdaman ang iyong kamay na hawak-hawak nila. Ang Knight of Cups ay nagpapakita ng pusong umaapaw sa emosyon, ngunit nanginginig sa pag-aalinlangan. Hinahangad din nilang masabi, hindi ka kailanman naging simpleng tao sa aking nakaraan, ikaw ang pag-ibig na dala ko sa aking kasalukuyan, at ang pangarap na hawak ko para sa aking hinaharap. Ito ang mga salitang paulit-ulit nilang inuusal sa kanilang isip, mga salitang matagal na nilang gustong sabihin, ngunit hindi kailanman nagkaroon ng lakas ng loob na bitawan. Ang pangalawang barahang lumitaw ay ang Page of Pentacles. Ang barahang ito ay madalas kumakatawan sa mga bagong simula, maliliit na hakbang, at ang pagnanais na muling buuin ang isang bagay ng dahan-dahan ngunit matatag. Ang nais nilang iparating sa'yo, bigyan mo ako ng isa pang pagkakataon. Maaaring hindi ako handa noon, ngunit ngayon nais kong magsimula muli, kahit mula sa pinakailalim. Libra, ang kanilang kaluluwa ay dumadaing sa pagsisisi.
Gusto nilang humingi ng tawad sa mga panahong nanahimik sila nang dapat ay nagsalita, sa mga panahong lumayo sila nang dapat ay lumaban para sa'yo. Nais nilang ipaliwanag na ang mga desisyong iyon ay hindi dahil sa kakulangan ng pagmamahal, kundi dahil sa takot at pagkalito. At ngayon, habang lumilingon sila sa nakaraan, doon nila mas malinaw na nakikita kung gaano kalaki ang nawala sa kanila dahil hindi sila naging tapat sa kanilang puso. Kung magkakaroon sila ng isang pagkakataon, aaminin nila, nakikita pa rin kita kahit saan. Sa tawa ng mga estranghero, sa mga kantang tumutugtog, sa mga bituin sa langit. Gaano man ako sumubok na magpatuloy, lahat ng daan ay palaging bumabalik sa'yo. Para sa ilan sa inyo, Libra, ang taong ito'y may nais pang aminin, nagkamali ako. Ikaw ang totoong nagmahal sa akin, at hindi ko iyon nakita noon. Akala ko'y mabubura ng oras at distansya ang aking nararamdaman, pero lalo lang itong lumalim. Pinagsasama ng Knight of Cups at Page of Pentacles ang imahe ng isang kaluluwang hindi lamang nais umamin ng pagmamahal, kundi nais ding magsimulang muli, upang patunayan sa gawa na totoo ang kanilang mga salita. Pinapangarap nilang makalapit at masabi sa'yo, huwag mong isipin na nakalimutan na kita. Ikaw pa rin ang piraso ng aking buhay na kulang hanggang ngayon. Libra, ito ang mga hindi masambit na salitang nakakulong sa kanilang puso. Mga salitang puno ng pananabik, pagsisisi, pag-asa, at pag-ibig. Maaaring hindi nila ito direktang sabihin, ngunit ibinubunyag ng tarot ngayong gabi dahil alam ng uniberso na kailangan mong marinig ito. At sa susunod na baraha, ating ilalantad ang mas makapangyarihan pang bagay. Ano ang kanilang balak gawin pagkatapos nito? Handa na ba silang kumilos para sa damdaming ito, o mananatili ba silang nakakulong sa katahimikan? Baraha 4, ano ang susunod ang kanilang aksyon? Libra, habang muling umiikot ang mga baraha, ang sumunod na lumitaw ay ang The Star. Nagniningning ito ng pag-asa, bagong simula, at pangakong may kagalingan. Sinasabi nito na hindi pa tapos ang kwento. Ang taong patuloy na nagdadala ng matinding pagmamahal para sa iyo ay maaaring magsimulang mag-ipon ng tapang upang kumilos. Ang star ay tungkol sa pagtutugma ng kapalaran, tungkol sa mga kahilingang tila imposibleng matupad ngunit unti-unting nagkakabuhay sa realidad. Libra, ginagabayan ng uniberso ang taong ito pabalik sa iyo. Maaaring nanahimik sila ng matagal, ngunit ang apoy ng pag-asa sa loob nila ay hindi kailanman namatay. Ang susunod ay isang pagbabago ng enerhiya, isang bagay na maaaring ikagulat mo dahil itinulak na sila ng tadhana na lumapit muli. Ang ikalawang barahang nagpakita ng kanilang gagawin ay ang Six of Cups. Ito ang baraha ng alaala, pagkakasundo, at muling pagkikita.
Madalas itong lumalabas kapag may taong mula sa nakaraan na handang bumalik, dala ang mga alaala at damdaming hindi kailanman naglaho. Libra, nais nilang muling kumonekta. Gusto nilang pumasok ulit sa iyong mundo, kahit dahan-dahan lamang sa simula. Asahan ang mga palatandaan, maaaring isang biglaang mensahe, isang like sa social media, o paraan para muli silang makapasok sa iyong buhay. Ngunit ang pinakamahalaga dito ay ang intensyon sa likod ng kanilang gagawin. Ipinapakita ng Six of Cups ang sinseridad. Hindi lang nila nais ng simpleng usapan, nais nilang maramdaman muli ang ginhawa, kaligtasan, at kaligayahang minsang naramdaman nila sa piling mo. Hindi ito tungkol sa pagpapalit sa'yo, ito ay dahil napagtanto nilang wala ni isa mang nakapuno sa lugar na iniwan mo sa kanilang puso. Inilalabas din ng tarot ang The Wheel of Fortune. Ito mismo ang kapalaran, nagpapaalala na ang timing ang lahat. Libra, maaaring hindi agad mangyari ang kanilang pagkilos, ngunit ito'y tiyak na darating. Ang wheel ay nagsasaad na lilikhain ng buhay ang mga sitwasyong muling magtatagpo kayo, kahit hindi niyo ito planuhin. Isang di inaasahang pagkikita, isang biglang pagkakataon, o isang kaganapan ang maaaring magdala sa inyo sa parehong landas. At kapag nangyari yon, hindi na nila kayang manatiling tahimik. Para sa ilan, maaaring dumating ito bilang isang taos-pusong mensahe. Sa wakas, maaari nilang makuhang sabihin ang mga salitang matagal nilang itinago, "Miss na kita. Mahal pa rin kita. Pwede ba tayong mag-usap?" Para naman sa iba, maaaring mas banayad ngunit kasing lakas ang muling paglapit, ang pagpapakita sa mga lugar kung saan alam nilang naroon ka, o tahimik na pagtatangkang ayusin muli ang tulay na minsan nilang sinunog. Libra, malinaw na hindi na kayang manatili ng kanilang puso sa mga anino. Ang Star, Six of Cups, at Wheel of Fortune ay sabay-sabay na naglalarawan ng galaw, tadhana, at muling pagkikita. Ginagabayan sila ng uniberso na gumawa ng hakbang, maliit man o malaki, papalapit sa'yo. At kapag nangyari yon, hindi ito basta pagkakataon, ito ang sandaling inihanda ng kapalaran para sa inyong dalawa. Kaya, ano ang susunod? Isang pagbabago, isang palatandaan, isang aksyon na magpapatunay na nagtatapos na ang kanilang katahimikan. Maaaring hindi nila agad sabihin ang lahat, ngunit ang kanilang pagsisikap na muling kumonekta ay hindi mo maikakaila. Ang pagmamahal na dala pa rin nila para sa'yo, Libra, ay handa nang lumabas mula sa katahimikan tungo sa realidad. At sa susunod na bahagi ng pagbasa na ito, ibubunyag ng tarot ang isa pang mahalagang bagay, ang gabay na nakalaan para sa'yo. Paano mo ihahanda ang iyong puso sa darating na ito? At paano mo mapoprotektahan ang iyong enerhiya habang tinatanggap ang pagmamahal na patuloy na nananatili? Espiritual na gabay para sa Libra. Libra, marami nang naibunyag ang mga baraha, ang kanilang nakatagong damdamin, ang katahimikan, ang mga salitang hindi nila masabi, at maging ang mga aksyong maaari nilang gawin sa lalong madaling panahon. Ngunit ngayon, ang pinakamahalagang bahagi ay hindi tungkol sa kanila. Ito ay tungkol sa iyo.
Nais ng uniberso na bigyan ka ng gabay upang ang iyong puso, espiritu, at enerhiya ay maging handa para sa anumang darating. Ang unang baraha na nakuha dito ay ang Temperance. Ito ay baraha ng pagtitiyaga, balanse at banal na tiyempo. Libra, malinaw ang mensahe, huwag magmadali. Ang pag-ibig na nakatakda para sa iyo ay hindi kailanman makakalagpas sa iyo. Itinutugma ng uniberso ang lahat ng pangyayari sa tamang oras, hindi masyadong maaga, hindi rin huli. Magtiwala na ang timing ay sagrado. Minsan ang pananahimik, distansya, o paghihintay ay hindi parusa, ito ay paghahanda. Inihahanda ka para sa pag-ibig na mas malalim, mas matatag, at higit na naaayon sa tunay mong pagkatao. Pinaalalahanan ka rin ng Temperance na manatiling nakasentro. Sa paniniwalang Pilipino, sinasabi natin na, ang pusong buo, hindi basta-basta nadudurog. Libra, panatilihin mong balanse ang iyong emosyon. Huwag hayaang ang pananabik o takot ang magtulak sa iyo sa desisyon bago ka handa. Manatiling kalmado, maghintay, at hayaang buksan ng uniberso ang lahat sa perpekto nitong ritmo. Ang ikalawang baraha ay ang Strength. Sinasabi ng barahang ito na ang iyong kapangyarihan ay hindi nakasalalay sa lakas ng puwersa, kundi sa banayad na kabutihan. Libra, ang tunay mong lakas ay nanggagaling sa iyong malasakit, sa kakayahan mong magpatawad, at sa tapang mong magmahal kahit pagkatapos masaktan. Ito ang iyong regalo. Ito ang dahilan kung bakit nahahatak sa iyo ang mga tao. Ipinapaalala ng uniberso na kahit nasaktan ka na, ang iyong kakayahang magmahal ang nagbibigay liwanag sa iyo. Huwag mong isara ang iyong puso. Protektahan ito, ngunit huwag mo itong ikandado. Ipinapahiwatig din ng Strength ang kahalagahan ng pagmamahal sa sarili. Bago mo muling tanggapin ang sinuman, tiyakin mong iginagalang mo muna ang iyong sarili. Hindi ka lang basta isang taong naghihintay mahalin, ikaw ay isang taong karapat-dapat sa isang pag-ibig na tapat, matatag, at tunay. Tandaan ito, Libra, hindi ka opsyon. Ikaw ang pagpipilian. Ang ikatlong baraha na nagdadala ng gabay ay ang The High Priestess. Ito ay tungkol sa intuisyon, karunungan, at ang tahimik na kaalamang naninirahan sa loob ng iyong espiritu. Libra, alam na ng iyong puso ang katotohanan. Nararamdaman mo na ang kanilang enerhiya, ang pananabik, at ang hatak ng tadhana. Magtiwala ka sa iyong intuisyon. Kapag may bagay na tama ang pakiramdam, malamang ay totoo iyon. Kapag may nararamdamang mali, pansinin ito. Pinaalala ng High Priestess na hindi ka kailanman bulag, dala mo ang karunungan, at kaya mong maramdaman ang mga bagay na hindi masabi ng salita. Inaanyayahan ka rin ng gabay na ito na yakapin ang katahimikan. Minsan, ang pinakamagandang gawin ay hindi ang habulin, hindi ang mag-demand, kundi ang makinig sa iyong sarili, sa mga senyales, sa mga bulong ng uniberso. Pansinin ang mga synchronicities, paulit-ulit na numero, panaginip, mga kantang tumutugma sa nararamdaman mo, at mga sandaling tila i-vu.
Ang lahat ng ito ay mga kumpirmasyon na nasa tamang landas ka. Libra, malinaw ang mensahe ng tarot para sa iyo, maging matyaga, maging matatag, at magtiwala sa iyong panloob na karunungan. Huwag hayaang nakawin ng takot o pagdududa ang iyong kapayapaan. Paparating ang pag-ibig, ngunit ang iyong tungkulin ay ihanda ang iyong puso. Punuan ito ng pagmamahal sa sarili, balanse, at pananampalataya upang sa oras na dumating ang sandali ng muling pagkikita, handa ka, hindi bilang taong desperado, kundi bilang taong empowered. At tandaan, minsan, ang pinakadakilang biyaya ay hindi lamang ang pagbabalik ng isang taong nagmamahal sa iyo, kundi ang pagtuklas ng sarili mong lakas, karunungan, at tamang tiyempo ng uniberso. Sa huling bahagi ng pagbasa na ito, Libra, pagsasama-samahin natin ang lahat, ang pagmamahal na dala pa rin nila, ang katahimikang kanilang itinago, ang aksyon na kanilang gagawin, at ang gabay na ibinigay sa iyo ng uniberso. Sa pangwakas na mensahe, iyong mauunawaan ang mas malawak na larawan ng iyong love story at ang pag-asa na naghihintay sa hinaharap. Libra, malinaw ang ipinahayag ng mga baraha ngayong gabi. Ibinunyag nila ang isang pag-ibig na hindi kailanman naglaho, isang katahimikan na hindi dahil sa kawalan ng pakialam kundi dahil sa takot at pride, mga salitang nananatili sa kanilang puso, at mga kilos na ginagabayan mismo ng kapalaran. Sa lahat ng ito, pinaalalahanan ka ng uniberso tungkol sa iyong lakas, iyong pagtitiyaga, at iyong intuisyon. Simple ngunit makapangyarihan ang mensahe, mahal ka pa rin nila. Kahit sa katahimikan, kahit sa distansya, ang kanilang puso ay laging nakakabit sa iyo. Hindi kinalimutan ng uniberso ang iyong kwento. Patuloy itong nagbubukas, at maaaring ikagulat ka ng mga darating na kabanata sa paraang hindi mo inaasahan. Ngunit tandaan, Libra, ang pinakamahalagang bahagi ay hindi lamang ang kanilang nararamdaman, ikaw ito. Ginagabayan ka na tumindig sa sariling liwanag, mahalin ang iyong sarili ng buo, at magtiwala sa tiyempo ng kapalaran. Ang nakatakda para sa iyo ay laging matatagpuan ka. Kaya bago mo ipikit ang iyong mga mata ngayong gabi, dalhin mo ang katotohanang ito, buhay pa rin ang pag-ibig, kumikilos ang uniberso para sa iyong kabutihan, at ang iyong kwento ay malayo pa sa katapusan. Libra, ito ang iyong senyales. Tanggapin ito sa iyong puso, yakapin ang pag-asa, at alamin na ang pinakamagagandang kabanata ng iyong love journey ay paparating pa lamang.